It's going to the, is I'm here. To market time. Ito na po na naman ako. Every Monday. Ito po, mga iba't ibang uri ng shell. Ayun, gumagalaw pa siya. Ito yung palaka. Palaka. Ito yun yung malalaki ang ano. Ah. Ayun, mga buhay na mga shell. Ay, mga shrimp. Ibang klaseng mahal to eh. Oh. Ayun yung nakatumba, mura-mura na lang yan pag ganyan. Hindi gaya ng fresh talaga. Ayun oh, mga pang-steam. Mga garupa. Iba't ibang uri ng shell. Iba't ibang ano, parang kawayan na shell. Ito, iba't ibang uri. Oh, iba, iba, ano to? forty lang yung ano, oh. Pang, pang tuyo. Ito yung pang soup namin. Uh, bili ako ng dalawa.
百蚊兩斤，呢個好食嘅喎，好多人買嘅喎。六十啊，一百蚊兩斤。
Uh, kitchen.
四十，
Uh, can I have the receipt?
一百。好好食啊！我唔講，養化都好食，真係好靚。
Ay ko silupin yung pera kasi mabaho. Thank you.
等等下。
Ayan. Okay. Tangtang daw, mamaya na daw. Sandali.
Masarap to, oh. Masarap mag ma-oily, magata-gata. Kaya lang ayaw ni amo kasi mahal. Gusto nila yung isda mumurahin. At saka salmon fish na frozen galing sa ano. Ito ang suki ni amo ko. Pag si lalaki ang bumibili, binibigyan niya ng maraming discount at mga libreng ano pa, ganito. Ganito libre. <coughs> Ito masarap to pang steam, oh. Saka ito. Ito naman ay ano, mahal din.
包我兩包，
Pang steam.
快手少先，即係幾啊？
Saan yung silupin ko? Tag twenty daw yung isang ganon, oh. Ayun ang ginagawa naming soup pang sabaw. Papakuluan ko yan ng ano, isang oras. Hanggang maging gatas yung sabaw niya. Parang gatas puti. Ayan, busy-busy si Lola. Hindi na niya alam kung sino unahin niya. Hindi kaya sa nalulugi kasi ang dami niyang ano, yung binibigay sa amo ko, na lalaki.
啊？
Mm, malans.
一百，呢隻五十，誒六十嘅，得兩斤一百，呢啲一百蚊一斤。
Ano siya?
一斤，足足一斤。
Pay, pay chin.
梗有啦，睇條好靚㗎。呢啲點啊？八四一最平㗎啦，買八六。
Pay, pay chin. Ah.
有冰㗎。
Say up. And give me a receipt. Thank you. And receipt tang yaw. Ayan na, hindi niya nakalimutan bigay ng resibo.
收你八十五花啦，八我收你一百啊，百一收你一百。
Yan. Kahit busy-busy yan, magbibigay talaga kasi may mga amo, alam nila na yung mga el- employer eh, ano, naghanap ng resibo. Say up. Okay. Lagay ko yung sukli ko dito. Ah, doon naman ako sa kabila, maghanap ako. Ilang, tingnan nyo, parang palaka. Anong klaseng ano to? Para siyang, ah, alimango. Ibang klase alimango, oh. Hello. Oh, iba daw. Hanap ako dun sa kabila. Hugas muna ako ng kamay. Ayun, may isdang ano, dito ako bibili. Makihugas ako. forty-eight. Ayan, magtingin ako sa lang, ano, forty forty mahal. Hmm. May galunggong. Ito na lang, forty. May bangus na thirty-six. Ayoko ng bangus kasi maraming ano. Ito na lang, yung iba dalhin ko sa baon ko sa ano, sa church. Pangyo, how much these three pieces? Yung galunggong hindi naman presko. Galunggong na lang. Oh, ito. How much this? Leongko. How much? Tichina? Ha? twenty-four? Okay, okay, good. twenty-four daw.
幾錢啊？你兩條魚 how much?
twenty-four.
Twenty four。
Yeah.
哦，啊，這個公 like 哦，這 個公 like
Philippine like it because my also yeah, milk the Philippine like that also for Chichia. Leko also like for Philippine Philippine.
哦，this one 呢？
Yeah, also good for Philippine.
This one 咧？
Oh, thank you. Ah, sana ilagay ko na sa Philippine ko. Hmm. Ayan, punta na ako sa gulayan, as sa tofu. Paborito ni babae tofu. Hindi ko masyadong ano yung tofu kasi very plain. Pero healthy yun.
Doon ako sa tofuhan ulit. Yung routine ko every Monday, ganito na ganito lang. Pero pag andito si amo kong lalaki, siya ang namamalingki. Maaga pa yan, naalis na siya dahil yung suki niya sa isdaan, uh, nagsasara na yan pagdating ng alas diyes o alas nuwebe, wala na siyang binta. Madaling maubos. Dito yung ano, chef ng tofu. Oh, lala, natumba yung lolo. Ano na, nahulog. Ah, natumba siya. Ayan, <laughs> marites ako. Ayan. Na ano na yung ano niya, trolley. <laughs> Mga, mga aircon yung ano nila. Palengke. May mga talbos ng kamote. Ito yung sa ano, mayroon ito sa Pinas na sa tubig. Yan, yan, yan. Ito choy sum. Mm, ito yung chikwa. Chikwa ang tawag nila. Ito mga preserved na mga vegetable. Hello, Pangyaw. Mm. Pause ko muna. Pupunta ako sa isang shop ng gulayan, yung mura. Ayan. Pag na-violate dito, pag tumawid ka, tapos may pulis na matimingan, is two thousand yung multa. Mm-hmm. Pause muna, mamaya ulit. Dito mas mura ah. Aray. Uh, one forty lang yung maliliit na saging. May mga ano, mas mura dito. Hanapin ko yung ang daming ano, yung okra nila. Yung iba't ibang klaseng noodle. Alright.
Okra. Hmm, wala dito yung okra. Ay, iba yung okra nila, singko. O, singko lang.
Wala na talaga yung gulay na gusto ng alaga.
Ano, ito, mura lang.
Yung maliit baga ate, na ganyan lang siya una na ba?
Mura lang dito ah.
Ayan, ganyan lang. Ang tagal nang wala. Yun ang paborito pa naman ni alaga. Ang kasi na, baka hindi season yun. Hindi. Hindi na. Nag-choicean na lang ako. Hindi naman siya masyado ng choicean.
Ito. Mura lang. Tapos, ano pa? Ito yung paborito ni Amo. Ang dali. Lagay ko muna dito. Magkano siya? five fifty lang. Oh, tingnan ko. Mas mura siya dito. Tapos yung kamatis. Sandali. Six. Doon ako sa kabila. Ito na po ang pinaka ano, may ano sila oh. Yung kawayan, labong. Kaya lalaki na mga ano nila, kaya lang galing sa China. Gusto ko sana bumili nito pang ano, baka matigas. Ayan po. Iwan ko dito yung pinamalengke ko. Hmm. Ayan po lang. Yan, ang pangit yung kamatis nila. twenty-four three. Very ano yung luya. Parang maraming tubig yung luya nila oh. Tingnan, ang dumi ng basket nila oh. Hindi maganda yung ano, yung kamatis. One, two, three lang. So ayan, dito, dito ako namamalengke.
Bye, bye. Salamat po sa inyong panonood. Ito is ano, mahal kaya talaga mahal. Bye. Ayan, puno na. Bye. Ready to go. Bye.